Welcome to Ebong Travel Vlog. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates.
No? Saan na ba?
Ay, hindi.
Motor?
Nakadali talaga, motor. Motor, no? 350, bago pa yun. <laughs>
Kaya sa plate number.
Bago pa yun, no? Naalala ko na naman tuloy yung binangga ko, nabangga ko sa Maniwaya. 350 din. Basag yung unahan yan eh. Nabangga ko sa may, sa Mogpog, di ba sa may Kimilina? Kung papunta ka ng Tuwian, o kung nakapunta ka na ng Mogpog.
Oo.
Di ba may paliko doon na papuntang Tuwian, yung parkingan? Yun, may pakurbada doon eh. Binangga niya yung Jumilina eh.
Ay, tropa ko yun.
Ha?
Tropa ko yun. Yung kulay, ano, gray. Yung mal, yung ano, mal yung plate number.
Yung?
Tropa ko yun.
Hindi, yung sa may, ano, sa may Maniwa pa, sa papuntang Mogpog, ha? Yung pakanto, may pakurbada doon na maliit na kalsada.
Sagasaan? Ah, pamotor nga.
Motor, no? Na sa, binangga siya o ano? Gumagalaw pa naman. Binangga niya?
Huli. Huli kasi.
Ah. Hindi naman, gumagalaw pa naman. Naka-helmet naman siya eh.
Ay, dapat sinama niya yung liit.
Sala.
Yung ulo lang yung
At sa Kennon, dinadali. Mga motor. Dinadali ng ano.
Yan.
350.
Binangga niya. Binangga niya kamo yung 350.
Wala naman tama, no?
Ano po, sa binangga niya?
Ah, binangga niya.
Yun o, sumalpok siya doon.
Oh my goodness. Sumalpok.
Hindi naman lasa, no? Bagong-bago yung MV350.
Hataw siguro yung motor. Yung biglang may ano, tumawid. Stop. Ah.
Gano'n.
May lubog.
Problema mo, wala pa yata yung insurance yung ano, i-apply niya agad.
Disgrasya sa Kennon Road. MV 350, binangga ng motor. Kawawa yung driver ng MV 350.
Bago pa yung ano.
Fake news, ah. Oh my gosh. Thank you, mga bongs. Bye bye. Maraming salamat po sa inyong pagpanood sa aking mga video. Bye!